Magandang araw mga followers, non-followers at saka viewers. So, sayang si Tatay Digong kung naging presidente siya na bata-bata siya or katulad ni President Gloria Macapagal Arroyo. Siguro baka dalawang termino siyang magpresidente or hanggat kaya niya pa maging presidente, baka ilang ilang termino pa. Pero ang problema kasi naging presidente na siya, ano na eh, 73 yata yun o 74. So kung maaga pa siyang naging presidente ng Pilipinas, siguro kaya niya pang humawak ng pangalawa or pangatlong termino. Pero sa ngayon, pwede pa naman siyang humawak kahit vice president. Tapos ang magiging presidente si Sara Duterte. Pwedeng pwede pa kasi yun nga lang kapag nakikita mo sa ano sa video, yung parang maghahawak siya ng baston eh, yung tipong ano na ba, medyo matanda na talaga ba, 80 years old na ata. Sa bagay si Enrile, dating Senador Juan Ponce Enrile, 90 plus na ata, pero kaya pang siguro tumakbo ng congressman, mayor, or kahit si Joseph Estrada. Pero yun nga, eh, mas maganda talaga nung naging presidente si Tatay Digong, edad pa siya ng 60 or 50. So maganda sana yung ano, makailang termino pa sana siya. Pero sa ngayon mahirap mahirap eh kasi 80 years old na siya, tapos 6 years ang ano, or may 3 years pa pag tumakbo siya ng vice, 89 years old na siya. Eh ngayon nga medyo mahirapan na siyang maglakad eh, nagbabaston na. Pero ganun pa man eh, andyan naman yung anak niya, yung mga anak niya, kahit na si Paolo Duterte o Sebastian Duterte, kahit sino may maging vice president ni Sara Duterte sa susunod na taon eh. Pero gusto ko sa president election, tatakbo siya ng vice president. Tapos si Sara yung presidente para magiging umunlad yung ekonomiya ng bansang Pilipinas. Tsaka yung mga drug addict na yan or mga drug lord na yan, mga shabu na yan, dapat ma-pull out na yan dito sa Pilipinas kasi isa yan sa mga sakit sa ulo ng karamihan. Yung iba nga nababaliw na eh. Araw-araw pa naman gumagamit ng droga, hindi nakatulog, hindi makakain. So maganda talaga na si Tatay Digong na maging vice president saka si Sara Duterte, kasi pagka naging vice president si Tatay Digong at presidente si Sara Duterte, so parang presidente na rin si Tatay Digong, siyempre, 'di ba? So magandang mangyari niyan.